The Big One maaaring magdulot ng fifty mil, fifty thousand na kamatayan ayon yan sa PHIVOLCS. Narito ang uh, news scoop ni Ralph de la Cruz.
Posibleng umabot ng limampung libong katao ang mamamatay oras na tumama ang The Big One sa bansa. Ito ayon kay PHIVOLCS Director Doctor Teresito Bacolcol at binigyang diin na batay sa kanilang pag-aaral, tinatayang nasa mahigit tatlumpu't tatlong libong katao ang mamamatay sa mismong lindol na posibleng tumama sa National Capital Region habang nasa labing walong libo ang karagdagang mamamatay dahil sa sunog. Bukod pa anya rito, nakikita rin nilang aabot sa twelve hanggang thirteen percent ng mga residential building ang maaapektuhan sa nasabing lugar. Paliwanag pa ng PHIVOLCS Chief, bagamat imposibleng malaman ang eksaktong araw at oras ng pagtama nito hindi tulad ng bagyo, nakikita nila ang posibilidad ng The Big One dahil sa banta ng West Valley Fault na nasa silangang bahagi ng Metro Manila. Ang tinatawag na The Big One ay ang seven point two magnitude o nasa intensity eight na lindol na nakikitang tatama sa N C R at mga kalapit na lugar. Yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.